So nandito tayo sa bukid. Nakahuli kami ng isang igat tsaka dalag. Ito ang tinatawag sa local na welwel. Ito na siguro yung pangla-lunch namin. So naghain kami dito ng apoy para ihawin namin. Ayan. Ready ready ng tanghalian dito sa bukid. Para siyang cobra. Pero malinamnam daw ang isdang to.
So,
Ito ang tinatawag sa local na welwel. Ayan, gumagalaw-galaw pa.
pero hindi pa patay.
Oo.
Huli namin siya.
Malinamnam talaga yan. Punong-puno daw yan ng taba. Good cholesterol naman yan. Yan. Yan ang inasar na igat.
Tapos ay nung iniihaw.
Yan. Yan, masarap ihawin yan. Ito, manananghalian na kami. Yan, inasal. So, hindi naman endangered species to. Kaya talagang masarap na ihawin to. So, huwag kayong matakot guys sa itsura. Para lang siyang ahas, pero hindi naman. Yan, ano, gumagalaw-galaw pa. Agony. Yan ang tinatawag na agony.
At ayan yung dragon.
Just watch me burn. Yan. Sariwang sariwa. Gumagalaw-galaw pa yung bunganga. Karpa ang tawag dito. Sa Ilocano, rasyan. Yan, tignan nyo. Oh, buhay na buhay pa yan. Oh. Sariwang sariwa. Gumagalaw-galaw pa yung bunganga. So guys, ito naman yung tilapia. Tinatawag rin siyang St. Peter's fish. Kasi pinaniniwalaan na itong isdang to, yung ginawa ni Hesus Kristo sa kanyang miracle sa feeding of the thousands. Ito guys, ito ang tinatawag na mudfish o kaya attasi sa Tagalog, dalag. Kaya siya tinawag na mudfish kasi mahilig siya sa mga putikan. So wala itong palikpik kung saan pwedeng sumabit sa lambat. So mahirap talaga mahuli ito. Tsaka malaki yung bunganga niya, yung mga anak ng ibang isda, eh talagang kinakain niya. So delikado rin to. Yan o, gumagalaw-galaw pa. Kaya mudfish ang tawag dito kasi mahilig sila sa putikan. Yan.
Kaya madumi sila, ganon.
Nga to ma.
Utang tay kanta ti orange na ti kuan leaflet. Ayun mo.